Ayan, quality. Indo Brahman ng lahi. Tingnan yung lambi niyo. Ayan, ito tatawag nila balingusan. Pagkabaka. Ang matatanong ko pala sa inyo, yung mga ibang nag-inquire sa atin na mga baka nyo. Paano pala ang proseso na to sa payment? Ano yun? Paano yung doon na babayaran?
Pwede yung COD tapos reservation fee, oh. Nahingi din po kami ng
Magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay nandito ngayon sa papuntang Barangay San Francisco, Lipa, Batangas, from Tayabas, Quezon. At tayo po ay kinontak ni Boss EJ at siya daw po ay maraming mga baka ngayong available na pambenta. 30 heads plus po ang kanilang mga baka ngayon, kaya agad tayo pumunta dito sa kanila. Ito pong dinadaan natin ay napakaganda ng view. Tingnan niyo po, meron dito isang daanan tayo na maraming mga manok na alagang pansabong. Ayan, at ito na nga po, medyo kanina maulan, ngayon ay maganda ng panahon. At yun nga po, nandito na tayo ngayon kila Boss EJ. Magandang araw mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Barangay San Francisco, Lipa, Batangas. At tayo po ay naimbitahan ni Boss EJ. At marami po sila mga baka dito mga pambenta, yung mga Indo Brahman, ito po napakarami. Halos 30 heads po ang available nila dito. Talagang tayo ng ilang impormasyon, lalong higit sa proseso ng kanilang pag-deliver o paano ang payment ng ganitong mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lipa, Batangas. Baka nila Boss EJ. Ayan, nililiguan ngayon. Ito po yung puro dumalaga, ano?
Oo, dumalaga.
Ayan, mga nililinisan at medyo maputik. <laughs> Ayan. Tapos marami rin silang available. Pupunta natin yung mga baka na natin dito. Ayan. Nililiguan muna at maputik ang mga baka. Ito po yung bagong dating?
Oo, bago dito. Lahat, bago dito.
Bagong dating na. Quality.
Balingusan po kung tawagin.
Balingusan. Guwapo.
Baba.
Babae nga ba, lalaki?
Babae, babae.
Babae pala, dumalaga pala ito. Ayan, o. Natin.
Ayan, si ano rin.
Yun. Magandang pagkabaka nyo. Quality. Ilang months lang ito?
Ayan po yung ano, 8 months lang din.
8 months lang, pero ang laki niya na, no? Kung tutusin talagang ganito, eh, mga pagmalalaki talagang baka, eh. Ayan, o.
Ayan, balingusan.
Balingusan ang tawag nila dito sa ganito. Tingnan niyo. Ayan, o. Kumbaga sabi lang helmet, ano daw, medyo, parang helmet ang ulo.
Ay, helmet, parang helmet ang ulo.
Ayan. Kagandahan pa sa ganito mga baka, mababait sila.
Oo, mababa.
Mga Talongs TV, nandito ulit tayo kala Boss EJ na mga baka. Ito po yung mga baka nila dito. Oh.
Sabi.
Ayan. Ang dami. Tingnan natin, pwede tayo bumaba doon, ano?
Ah.
Yung mga baka nila Boss EJ. Ito yung puro dumalaga.
Dumalaga at Junior Bull.
Mga junior bull. Ilan ang available yung dumalaga dito?
Nasa 20 may kita.
20 heads.
Ah.
Oo. 20 heads pala. Tingnan natin dito. Baba tayo. Dito na muna sila nakalagay kay ano, at ginagawa yung kanilang koral. <laughs> Ayan.
Ito po yung mga baka nila dito.
Tag-ulan lang ho.
Oo, talagang medyo maputik at talagang maulan. Ito ay 20. Ang junior bull niyo naman, mga ilang heads ang available?
Nasa 10 ho.
10 heads ang junior bull.
Ah.
Ito, tingnan natin. Ito yung mga magkasama. Ayan. Mga baka nila dito. Ay, ito ibig sabihin yung mga may maliliguan pa din.
Oo, maliligo.
Mga paliliguan pa, talagang medyo maulan daw. Ay, ito yung mga baka nila boss dito. Sa mga ano, available. Puro mga Indo-Brahman. Boss Jules, balita ko po yung may pambiyahe kayo sa Bicol?
Oo, sa Del Gallego, Quezon at sa Bicol ho, sa CamSur, Albay.
Bicol, CamSur. Oo. Ayun. Ang matatanong ko pala sa inyo, may mga ibang nag-inquire sa atin na mga baka nyo. Paano pala ang proseso na to sa payment? Ano yun? Paano yung doon na babayaran?
Pwede yung COD tapos reservation fee ho, nahingi din po kami ng reservation fee tapos COD na po.
Ah. Oo. Kumbaga, magda-down lang sila, tapos doon, kahit doon na bayaran yung kakulangan na bibigay.
Opo. Oo, yung balance.
Ay, yung balance. Kasi nang nalimutan ko itanong sa iyo eh.
Oo.
Kasi meron sabi, pwede ba COD? Pwede naman pala. Basta magbibigay na sila ng
Oo, pero pagka malapit naman po sa area, sa ano na po, COD na, COD.
COD na pag malapit-lapit. Pero pag yung katulad ng mga tawid,
Oo, kasi i-stock pa po dito ang baka, eh.
kailangan ng down.
Oho.
Oo.
Kasi minsan-minsan nagka-cancel ho, eh, nagastusan na, napagawa na ho ng mga papel para ma-ship out na, eh, saka ho kina-cancel po.
Mm. Mm. Oo. Mm. Mm.
Oho.
Kumbaga pinakapondo lang nila na yung baka hindi na may alok sa iba ano.
Oo, tama po.
Kasi baka mamaya ay pa-reserve sila tapos wala namang binibigay.
Oho.
Siyempre, imbis na mapaikot niyo yung kapital, ayun ang ano pala nyo.
Oo, mahirap po yun.
Kaya kailangan din ng kahit papaano kahit down payment.
Oho. Opo.
Pero wala naman kami binibigay na price kung ano magkano.
Wala naman ho, maliit lang ho, ang pinakamababa na po ay 5K o depende po sa bayad kung ano po.
Sis. Ah, yun naman pala. Kung magkano gusto niyo ibigay.
Oho.
Yun. Oo, ito pala yung mga ano. Yun pala, yun ang natanong natin at nalilimutan natin. May magtatanong kasi kung pwede daw COD. So, Boss Jules, ang tanong ko lang pala, ilan ang pan-deliver nyo ngayon sa ano?
At, sa papuntang Bicol, 3, tapos 4, parang nasa 10 po.
Aha. 10.
Mm.
Ayun. Kumbaga wala namang limitasyon yung dami niyo basta dito lang sa parte sa atin. Kahit mga 3 pataas, dinideliver naman.
Oo, wala. Opo, wala po.
Wala naman.
Kasi meron naman pong napagsasabayan din po.
Kumbaga may mga trucking naman na nagbabiyahe.
Ah.
Ito po yung mga baka na Boss Jules. Ayan. Ito. Pati yun pala, no?
Oo.
Mga dumalaga din yun.
Oo, junior bull lahat sila.
Ah, junior bull. Pwede natin ikutan din natin.
Medyo madudumi lang ho.
Oo. Ay, ito pala yung magkatalikuran sila. Ayan.
Mga ready to breed at yung
Oo. Ito ang ready to breed, ano?
ay.
Ito, mga ready to breed na ito.
Order na po yun.
Ah, ito pan-deliver na.
Ah, pan-deliver din po yun sa ano, sa Porting Bulacan.
Bulacan. Ito pala. Yung pa pala yung iba. Tapos parang meron din kayo mga pampatining sa dulo.
Meron po yun.
Ayun yung mga pampatining ano?
Pag meron din pong naghahanap, yan, meron Patining.
Ng papatining. Meron din sila Boss Jules na pampatining. Yun sa dulo. Pupunta natin, din natin napuntahan.
Oo, yan.
Oo. At ito yung mga pampatining nila dito.
Yan pala po yung paunang stock ng patining kasi nagundas, hindi po nabiyak.
Oo. Ah. Ito mga ganito.
Oo, yan.
Ito, simula dito. Ito yung mga Brahma naman ang lahi niya, ano?
Oo, yan, Brahman lang po.
Mga Brahma ang lahi niya. Ito. Kalimitan, magkano ang price range niya kalimitan na nag-umpisa?
Yung pinakamababa po dyan, 40 mahigit, tapos pataas na po.
Oo, 40 pataas.
Depende sa size. Ah.
Depende sa size daw. Ayun, mga higit na 40 daw. Ito yung mga ano naman, mga Brahma naman ito. Mga lahi niya, mga pampatining. Ayan. Tapos ito parang ito yung parang balagbagin pa na to, no?
Oo, yan.
Balagbagin, tapos yun yung pampatining na isang ito. Ayan po. Ito yung mga baka nila dito. Ayan. So, ang available nyo pong pambenta pa ay may ilang ulo pang?
Nasa 30 heads pa po.
May higit na 30 heads.
Ah, kasi nagpadating po tayo nung linggo.
Oo.
Oo, may dumating po na bagong stock.
Oo.
Oo.
Ah. Ay, pwede ako magtanong dito ng mga presyo ng mga available mo? Ay, ito katulad dito, available ito.
Ah, sige. Yan, available po.
Ah, mga magkano kalimitan ng price ng ganito?
Yan, yung ganyang size po nasa 50 plus.
50 plus na ito.
Ah, yan.
Halos pare-pareho siya, at sinalaki naman siya, no?
Oo, yan.
Mga 50 plus na pala itong mga ganito kalalaki yan. Ito yung mga dumalaga.
Oo, yan, babae po, dumalaga.
Ang mga dumalaga hanggang dun.
Ah.
Boss Jules, parang magtatanong ko, ba't parang mas mataas ang price ng junior bull kaysa dumalaga?
Oo, sadyang mas mataas po ng bahagya ang presyo ng junior bull kahit po sa patini, sa lalaki, kahit ano naman pong lalaki, kahit hindi yung Brahman lang, mas angat po ng bahagya ang sa lalaki talaga.
Oo, sa lalaki. Oo. Ah, sadyang mas mataas ang presyo ng lalaki kaysa babae mga baka.
Oo. Oo, mas mataas po ng Oo.
Kahit anong lahi ng baka. Ah, yun naman pala. Yun pala ang ano, marami nagtatanong ba't sabi medyo mahal-mahal daw yung mga junior bull. Ayan. Ito naman ganito, medyo maliliit na ito, mga ganito.
Yan po yung nasa 40 plus.
40 plus. Ito yung mga 40 plus nila na mga baka dito. Ayan. Marami sila, Boss Jules, palang available ngayon. Yung iba nandun nakatalikod, tapos ito yung iba dito. Hiwa-hiwalay at ano, at medyo maulan nga.
Oo, yun.
Kailangan din na isilong at ano, mga baka nila nababasa. Ayan. Ito junior bull.
Ayan, yan po ay junior bull, yan 50 plus po yan.
50 plus din ito, junior bull dito. Ilang months pa lang ito?
Ayun po yan, oh, 8 months na.
8 months lang. Ayan. Ito na may mga walay na talaga ng mga pagkabaka niya.
Ah.
Ayan. Ito po yung mga baka nila dito. Marami silang available na ano, yung mga gusto pong mag-inquire.
At bumili kila Boss EJ. Pwede bang ulit mahingi yung iyong contact number?
Ang contact number ko po ay 09661 401 342.
09661 401 342.
Ayan na.
Tapos po yung Facebook nyo?
Meron po kaming page yung Boss EJ Livestock.
Livestock.
Ayan, pwede pong dumirekta doon.
Ah, yun po. Ayun. Pag yun po yung mga gusto ng ganito mga Indo. Tama ba? Indo Brahman ang mga lahi. Indo Brahman ang mga lahi ng mga baka nila, boss.
Indo, yan, Indo breed po, Indo.
Ayan o. Ito po yung mga baka na dito pambenta. Yan, maraming salamat, Boss Jules, sa inyong oras. Yan. Ito po yung mga manonood natin. Ito po yung mga baka nila dito. Ito po yung mga baka nila dito. Nililiguan. Ayan. Mga bagong ligo na ito. <clears throat> Para malinis tingnan ng mga baka. Ayan. Ito pala puro babae.
Babae at meron lalaki.
Ah, meron din lalaki. Ayan. Ayan sila Bossing.
Game muna.
Ayun. <laughs> Eh, tinataasan daw itong koral nila Boss EJ at medyo naputik na. Ayan o. Sa loko yung pinapagawa nila ito. Ayan po, ito yung koral nila dito. Kaya yung mga bakay nandun kila Kuya Danny. Sila shoutout kay Bossing. Ito yung sikat na magungumpay ng Lipa Batangas. Oh.
Oh, wow.
Ayan. Ayan.
Idol!
Itong magaling mangumpay at talagang kargahan eh. Pag nakita nyo sa kay Ate Elsie, eh, ang karga ng ano, sa motor lang eh. Ilang karga?
10.
10 sa motor. Nakumpay. Saan na yung mga sako nila, siya ang nagdadala nito.
Habal-habal.
Habal-habal. Yung kumpay nila ni Kuya na kinuha. Ayan, karga doon sa kanyang motor na yun. Oh. Ayan, nagkargahan niya. Ito yung mga kumpay.